Ayun mga kamaster, ayan, mag uh, kami tayo mga kamaster.
Banana cake.
Simpleng buhay probinsya lang mga kamaster. Mayroon tayong dalawa ditong cake na binili natin sa bakery sa lungsod. Ayan. Ito lang yung ano natin, kumbaga pagkain ngayon maaga. Libangin na lang natin sarili natin mga kamaster. Huwag na tayo mag-isip ng mga ads. Mga kamaster, coffee with milk. Dahil uh, pumasok na yung pangalawang anak natin, eh, yung dalawa tulog pa. Kaya ito lang muna ang gagawin natin. Pero nakapagluto na kami, maaga nagising yung aking asawa. Luto na, may ulam na. Pag naggising yung dalawa, kasi walang pasok yung ate, kakain na lang sila. Ganyan lang ang, ang trabaho ng mga magulang. Ipadama natin sa ating mga anak na andyan tayo para sa kanila. Diba? Kasi hindi pa nila naiisip yun na kung ano ang trabaho nila. Ang sa kanila lang, maglaro, papasok. Yan, ginagabayan natin, tinuturuan natin sila. Pero hindi pa talaga yung focus, hindi katulad sa mga magulang na iisipin nyo kapakanan ng mga anak, tiwaw, di ba? Simpleng buhay lang, ayos na. Maya-maya, mamasada tayo ng tricycle kung kaya natin. Diba? Sa mga sumusuporta, salamat pala. Lagi kayong nandyan. Ups and down man, nandyan kayo. Wow, English. Diba? Sarap. Sarap tumira sa probinsya, guys.
Mas ang hangin, maganda ang hangin, ayos. Tapos walang ingay, ang marinig mo lang ay huni ng ibon, tunog ng manok at aso. Yan lang ang sa buhay probinsya. Ayan o.
Ito
Bakery ng Nasipit.
Rose.
Rose Bakery. Yeah.
Busog na Rose Manila.
Sarap sa probinsya pero kailangan natin maghanap buhay. So babalik tayo. So, pero pag may pera na kayo, sarap tumira sa probinsya. Okay, mga master, thank you so much mga kamaster. Thank you, thank you.